So ayan guys, nung nag-vlog ako sa inyo, after nun, yan ang laman. So nag-renew tayo kay E K C ng groceries worth almost, uh, thirty-three thousand. Kaya, uh, meron tayong i-display. So konti lang ang ating nire-renew kasi nga gusto natin mapaikot ng mabuti at tamang allocation ang mangyari sa ating benta araw-araw. But pagkatapos pa niyan, namili pa si Daddy Park ng almost twenty thousand outside. Inutusan ko si Daddy Park. So makikita nyo yan along the video. Ayan. So guys, pagdating sa mayonnaise, ganyan ako umorder. Sa plain lang. Hindi na ako umorder ng iba. Although mabili lahat ng klase ng mayonnaise dito. So ito, six, uh,
Eh, magkano ka ang Marlboro?
six dozen, fifteen pieces, four dozen. Ha?
Magkano isang kahang Marlboro?
Hmm.
That, that hasn't been like that in a while.
<laughs>
Charang! May laman na. So kanina namili din si Daddy. Ang dami ko pang aayusin. Hi guys! Mami Park is here. So it's three thirty-five in the afternoon of March thirty-one. Ako ay, let's take the opportunity kasi I don't think so that I, I always have the time sa gabi. Kasi napakahirap talaga. Ang dami kong trabaho. <laughs> Tapos pag magbablog ako, groging-groggy na ako sa pagod. Ang hirap-hirap. So let's take the opportunity to vlog habang tahimik, matumal. So dama ba na matumal? Dama ng Mami Park. No? So nadama ng Mami Park yan. Started when Duterte, ano, after ko mag-vlog. <laughs> Yan, daman-dama. So doon sa mga, uh, nag-join ng no rem-, zero remittance from uh, March twenty-eight hanggang April four, kayo ba ay, uh, nautangan na ng mga kapamilya ng O F W na nandito sa Pilipinas, no? So, <laughs> meron bang eksena na, uh, ang si Tomer, ingay, lakasan ko na lang boses ko guys, ha? Si Tomer ay pumunta sa iyo at sinabing, Mami Park or kung sino ka man dyan, pautang naman. Uh, after April four na ang bayad kasi hindi pa nagpadala si Mama dahil, dahil nag-join siya sa zero remittance. <laughs> Kaya pautang muna at pagkatapos na ng aming rally <laughs> ng zero remittance ay babayaran ka na namin. <laughs> So sa'yo ba Mami Park meron? Wala pa naman. Kasi alam niyo po kung bakit? Napakauutak ng mga O F W. <laughs> Nagpadala na before March twenty-eight pa.
At yung iba naman ay uh, may mga savings, may mga ano, pinagalaw muna. So, wala namang nangutang. Ay, ewan ko lang dun sa iba kong mga kasari. Since kasi si Mami Park din naman ay kilalang hindi nagpapautang. So, kaya walang nag-attempt. <laughs> So, kaya tinatanong ko kayo, sa inyo po ba kung nagpapautang kayo at nasa abroad po ang tagabayad ng kanilang inuutang sa inyong tindahan, ay nagganyan din ba na <laughs> nag-join, no? So, nakakatuwa, no? Ganun yung pagmamahal nila kay ano, kay uh, President Duterte, no? So, napaka-overwhelming. So, ang ano na ang ano natin diyan, ano ba epekto niya, no? So, syempre, our government denying the the what is the effect? The effect is only to the family of the beneficiary ng mga remittances. However, syempre, um, hindi naman nila yan basta gagawin ng uh, walang paghahanda kasi unang-una, alam naman natin na ang mga Pilipino ay mapagmahal sa pamilya. So, you are free to join and you are not free to, uh, you are free to join or not, okay? So, tawagan natin si Lola Park. Try natin. Tawag muna ako sa Pilipinas, guys, para sabihin hindi muna ako makapagpadala. Tingnan natin <laughs> reaction ni Lola Park. Tingnan natin ang reaction ni, ano ah, ni Lola Park. Sabihin ko, hindi muna ako makakapagpadala sa Pilipinas. <laughs> So, di ba? Nandito na, nandito ako, pero <laughs> nagpapadala pa din ako. <laughs> Sana sumagot, no? Sana sumagot. Tapos padinig ko sa inyo. Bago tayo mag-shoutout, ayan, tawagan natin si Lola Park. Tawagan natin. Ayan, sumagot na. Ma! Okay ka lang?
Ha?
Okay ka lang?
Oo, sa'yo.
Okay naman. May pera ka pa?
Bakit?
May pera ka pa ba? Eh, hindi muna ako makakapagpadala eh.
Hindi, wag na. May pera pa ako.
Kasi magjo-join ako sa Zero Remittance kay Duterte.
Ha?
Magjo-join kasi ako ng Zero Remittance kay Duterte, kaya hindi muna ako magpapadala. Uy, bakit nag-aano? Hindi muna ako makapagpadala dyan kasi nga mag-ano ako. Okay lang?
Oo.
Naubos po, bukas pa po. Wala pa po ahente.
Bakit?
Wala po. Baka wala ka na kasing pera eh. Ano? Sabi ko, hindi muna ako makakapagpadala. May panggastos ka pa ba?
Asa na si Emalder? Ha?
Eh kasi malaga ang cellphone mo, kaya ayaw. Wait lang, te, wait. Te, patayin mo nga muna. Naghanga yung ano ni mama eh. Tatawag
Diba? Pag di magpapadala, nagahang. <laughs> Pero, <laughs> balat po yan guys ha, balat. Baka sabihin nyo ano yan, balat yan. Tawag tayo ulit.
Eh, naman.
Sabi ko, hindi muna ako makakapagpadala. Kasi, wala nga akong pera pa.
Eh, pira pa naman ako eh.
Magjo-join ako kay ano, sa Zero Remittance kay Duterte. Eh, rally para sa Zero Remittance. Kamusta ba dyan? Kunwari Pilipinas yan.
Bakit? Magkakapera ka ba doon?
<laughs> Ha? Hindi, makakatipid ako. <laughs> Hindi ako magagastos. <laughs>
Ikaw lang mag-isa sa tindahan.
Ha?
Ikaw lang mag-isa dyan sa tindahan?
Oo, may pasok mga bata.
Eh, kumusta ba yung mga stock mo? Marami pa?
Oo, ang dami. Na, ano naman kami, kumpleto. Kaya nga pagod ako lagi eh, kasi nga hindi ako napapahinga. Ang dami-dami kong ginagawa. Nga pala.
Inubo ako ng inubo eh.
Ha?
Inubo ako ng inubo.
Bakit?
Nagpa, nagpa-check up ako.
Oh, ano nangyari?
Punta ako sa center.
Oh.
Ang nakaraan, ano pa? Eh, hindi ko na
Ano? Bakit ang hina ng internet dyan?
Ha?
Ang gulo-gulo dyan.
Hindi ka masyadong mar- hindi masyadong na ano ang boses mo dito.
Eh, bakit nga ganon? Ayan. Ang ingay doon kasi, ang ingay, naghahang ang cellphone. Hindi maintindihan kung bakit. So anyways, yan. Um, okay naman daw kay Lola Park nyo na hindi magpadala ang mami pa. Feeling O F W eh, no? Ayan. So, yun nga, no? So, kayo ha, share nyo dyan kung na-experience nyo na yung mga kapamilya ng mga taga O F W abroad, no? Siyempre, O F W nga, eh, no? Uh, if, ano ba sila, if uh, nangutang ba sa inyo kasi hindi pa magpapadala. Pero ang alam ko kasi, mostly sa mga Muslim countries, ay dahil merong ano, tapkat, uh, merong holiday, di ba? Yung parang Ramadan week. Tapos yung, kaya hindi pa makakapagpadala talaga. Kaya makaka-join, no? Ano?
So, ayun. No? Okay. So, patigil-tigil ako kasi may bumibili. Tapos, pag tumigil ako, yung, yung bumi-, ayan. But anyways, hindi natitigil sa ganito lamang ang buhay natin, guys. No, alam kong pare-parehas. Marami sa atin. Not, not pare-parehas, but marami sa atin ang nalulungkot. But hindi, ano, hindi natitigil, hindi hihinto ang mundo natin kasi kailangan natin ha, uh, lumaban. Kailangan din nating uh, unahin ang ano ang uh, uh, mga obligasyon natin dito sa atin, lalo na sa may negosyong katulad ng Mami Park, no? So, mag-shoutout tayo and then magkwentuhan tayo. Shout out to Glenn Tobias. Sabi niya, I stand with P R R D, the best president ever. I feel the same, Mami Park. Hindi talaga ako na hindi talaga ako naiyak sa politiko, only to P R R D. I feel broken talaga. Yun din ang wish ko sa birthday ko. Next mo na, next mo na mapauwi na siya in God's name. Amen. O, diba? Veronica Care- Carenos, ran- random ko rin dito, o, ramdam ko din dito, O F W ako nung nalaman kong kinidnap nila si Tatay Digong. Grabe, hindi rin ako makatulog. Jovelyn Ramirez, si Tatay Digong lang ang presidente na naluha ako nang bumaba na sa pwesto. Siya lang ang totoong nagmalasakit sa Pilipinas. Rona De, ba- De Pablo, hello Mami Park, tulad nyo, masyado talaga akong nalungkot sa nangyari kay Tatay Digong. Simula talaga nung inaresto siya until now, tulo ang luha ko. May time pa nga na pinagdadasal ko siya na sana mas maraming taon pa ang idudugtong ng Panginoon sa buhay niya. Ganon din po sana sa pamilya niya. Napa, napahagulgol talaga ako, hindi para sa sarili ko, kundi para sa mga anak ko sa future. Kahit ngayon na nantatype ako, nag-comment ako, tulo talaga ang luha ko. Araw-araw din akong nag-aabang ng balita tungkol sa kanya. Sakit talaga sa dibdib. Sana ma- makabalik na siya sa ating bansa. Love, Tatay Digong. Uh, Leia Valverde, same tayo sis, iyak ako ng iyak. Dolores Yabut, hello Mami Park, pareho tayo ng feeling about kay Tatay Digong. Siya ang the best president. Ellen Pilar, hi miss you always watching. Teresita Baron, sa Selecta, walang free. Sabi niya, sabi ni Teresita Baron, kasi sabi ko nga, may mga previous kaming nakukuha kapag ka may specific numbers of boxes kaming na-order. So what's sad to Ace right now is nag-increase sila ng ng ano, ng presyo. However, nadama yung tumal a week after, two weeks after. Now, they are trying to have a decreasing again. They are planning to decrease again the price. No, yung sapat lang. Hindi kasi, kasi chocolate crispy, dating twenty, biglang limang piso ang increase. So talagang isa sa winning product ko ng Ace Ice Cream ay ang Choco Crispy. However, dahil sa tumaas siya, bumaba ang sales, no? So, mabili pa rin naman ng ice cream, but hindi tulad noon. But siguro, siguro kung same price pa rin like before, ay mas triple ang mabili siya. Napakarami kong stock. Puno na naman ng ref, yung isang freezer ng boxes.
Pwera pa dito sa harap. So kaya I said to them na hayaan niyo po muna kaming mapaubos yung mga mahal ang na-order namin kasi pakawawa naman kami, tapos bigla kayong mag-a-announce na magpa-price decrease kayo. So, nanghingi sila ng sorry, but for me talaga na-disappoint ako kay Ace sa ganitong diskarte nila, no? Kasi, ah, good news sa mga customer natin, syempre. But of course, hindi good news doon sa mga katulad ko na naka-order ng marami at nag-stock ng marami. Dahil sa mga ganitong buwan kasi, ng mga previous years, nauubos ang stocks palagi. Kaya kahit may gusto kang i-orderin, kahit makaka- gusto mong umorder na umorder, di ka maka-order kasi nga, laging out of stock. So kaya ang diniskarte ko ay mag-stock na mag-stock this year. However, ang nangyari naman is, uh, ganyan. Nag-price increase sila. And then the effect is right is after one week, two weeks, tumumal yung ice cream, no? Ah, uh, ganun, mabili pa rin siya pero hindi katulad ng talagang yung expectation kasi, yung assume kasi na na talagang magtitriple mabili eh. Eh kaso bigla nga nagkaroon ng ano, bigla nga nagkaroon ng price increase. So yon. So pinap ang dami kong pauubos mo ng ice cream sa incre- increased price niya, then yung S R P nila. And then after that, magre-replenish ako ng stock, iba uh, yung decreased price na, and then yung S R P nila na bagong ibababa. So ang hirap, ang hirap ng ganun ano, pabago-bago. But yun lang, <laughs> yun lang masasabi ko. And then, yun, Venus Abatang, heart, heart, heart. Ayan. So, in another world of balita, <laughs> wow, tagapagbalita. Nagsimula na po si Trump na masimulan ang kanyang trade war. So, ano po ba ang trade war? At uh, baka mamaya isipin nyo katulad yan ng price war. So, ang price war, ginagawa yan, no? Isang activity yan na ginagawa ng isang company or ng isang produkto, sa gumawa ng produkto or nagtitinda or may negosyo, na makipag-price war in a manner of competition to get space in the market. While in the other hand, the trade war is um, if there is a conflict in the economy, and then they are going to uh, create do, uh, doon sa economy ng isang specific na bansa or isang specific na lugar na doon ang galing na magkakaroon ng mag, na, nagkaroon ng created tariff o tarifa o tax. So, um, nagsimula na si Trump na maghigpit, no? Yung uh, trade war na sinasabi kasi it's to protect, no? Protectionist to, yung pagpo-protect sa uh, interest at sa economic uh, conflict na nangyayari. So, isa sa mga kanyang mga layunin ay ang taasan ng tariff ng mga uh, import products, especially and specifically from China. Ayan, kasi magkaaway ang America and China. So when it comes to trade, tinaasan ni ano, tinaas tinataasan na ni Trump. So what is the effect of that globally? So meron bang epekto globally ang uh, aksyon ni Trump for uh, trade war? Okay?
Okay, hindi lamang kasi, hindi lamang kasi sa, sa China, uh, effective yon. Para din sa buong mundo, kung sino ang kanilang uh, makakatrade, no? Makaka, ma, yung pakikipagkalakalan nila. So kapag kami mga uh, bansa na nais magpasok ng mga kalakal nila uh, sa Amerika, ay mas magkakaroon ng mahigpit na uh, policy about it. And syempre, magkakaroon ng pagbabago when it comes to tariff, no? Taripa. Or yung tinatawag na, ano ba ang taripa? Lagi natin inaano, ano ba yung taripa? Diba? Ano yung nga natin? Yung specific niya talaga na word. Ano?
Ano nga po? Tala powder. Na purple. Gcash bayad, Mami Park.
Wait lang guys. Ang daming bumili. Rara. So, yun nga. Lahat ng makakatransaksyon na import ni America, ganun. So, apektado, no? So, ano naman ang kinalaman niyan, Mami Park, sa atin, sa ating mga maliliit? Ah, uh, indirectly, wala. Pero, uh, this is like calls for, alam mo yung parang domino effect, na kapag may nagsimula, sunod-sunod na. Parang ganun. So, yun yung aabatan natin, yun yung titingnan natin. Kasi, especially tayong mga, ano, halimbawa tayong Pilipinas, kung meron tayong uh, ini-import na mga produkto, no? So, yan. Baka maapektuhan din. Anyways, on the other side again, no? So, kung nabalitaan nyo ba na pagbaba ng bigas, naramdaman ba mga kasari ang pagbaba ng bigas? This one, this uh, topic, I want to specifically, ano, uh, paano ba yun? Yung as in, i-emphasize. Kasi alam nyo po kung bakit. Uh, I have here a co-renter, si Botika. So, ang province niya ay Nueva Ecija. So, what is sad, one of uh, their livelihood there or source of income also is ano, farming. So, specifically palay. Ngayon, kung kailan mag-aanihan, saka nagkaroon ng pagbaba pagdating sa presyo. So, ngayon, ay sabi nila, fifteen pesos per kilo ang naging, ano, hindi ko ma, ano na ke, kasi ginagamit ko yung cellphone.
Mami Parks, nasan na?
Oo. Sa, anihin ko na lang ha, kung nasend. Ano, ang hirap mag-vlog, di ba? Nakakairita, hirap mag-vlog. Hindi pa ma-permis tong cellphone ko. Oh, wait lang po. Ay, ang hirap talaga maging vlogger pag ganito na. Ah, naku, nahihirapan ako. Ayan, <laughs> dahil bumibili. Kasi naglalabasan na sila dahil meriendahan time na. Dito kasi guys, sa Willowbend, ang tao talaga nagmimerienda. Oh, wag kayo dyan ha. Nagmimerienda talaga sila. So, balik tayo dun sa palay-palay. So, yun nga, sabi sa akin, kung kailan daw anihan, saka daw bumaba ang presyo. So, fifteen per kilo ang palay. So, talagang sobrang dagok sa kanila, no? Kasi tagal nilang hinintay na sana'y makabawi-bawi, saka naman bumaba ang palay. So, one of the reason kung bakit naapektuhan ang presyo ng ating bigas locally, it is because uh, doon sa pag-i-import natin ng mga uh, international na uh, rice, no? So kaya humihina ang ating bentahan, ang ating mga farmers, humihina ang kanilang ganansya dahil nga minsan nga lugi pa, no? Minsan paluwal pa, break even lang, ganyan. So napakahirap. So isa yan sa uh, uh, breaking news na bumaba ang ano, dahil ang dating buko na presyo ay nasa one thousand two hundred plus, ay ngayon ay nasa uh, nine hundred thirty na lang or nine twenty, something like that. When was, what is the last time price ba? Basta nasa ganon, no? So as well as our uh, jasmine na hindi naman local uh, local rice, no? So ang kapangitan lang kasi si buko, ang buko ngayon na G four ang sako ay hindi laging pare-parehas ang laman. Hindi katulad noon na ang unang labas ng buko talaga, no, mapakoko uh, or uh, buko pandan ay talagang mabango, talagang maganda. Ngayon, ang gara. Same pa rin, malambot yung variety, pero hindi yung long, hindi yung medyo buo pa yung grain. Ngayon, durog-durog yung grain. Hindi laging pare-parehas ang nasa sako. Kaya nga yung iba, maniniwala na talaga akong hindi, uh, ang minsan sa sako ay sako lang nasabi, pero hindi, yung loob ay hindi parehas. Yon. So, isa, uh, tatlong variety ang, uh, tatlong tatak ng bigas ang mabili dito sa akin. Ang Jasmine Yellow, Buko Pandan, at ang Uh, Coco Thailand. So, yan yung mga ano, meron akong maalsa, malambot, at malambot na masarap. No? So, masarap din ang buko kung marunong ka lang magsaing. So, breaking news yan at maganda kasi syempre afford ng tao, the more na mas afford, mas capable bumili. No? May capacity to buy, may power to purchase. However, ang uh, nagsasuffer ay ang ating local farmers. No? So, I remember before, um, I remember before nung oh, change costume, di ba? <laughs> Putlaan, naligo. Dumating kasi si Kau Kau. Ang dilim. Putla ng ina nyo. Ayan. So, kung maalala nyo guys, naalala nyo na nagkaroon ng, may mga nag-vlog niyan eh. Yung sa twenty pesos per kilo ng bigas, kasi yan ang pangako sa atin ng administrasyon, di ba? Nung siya tumatakbo. Ngayon, hindi nangyari. Pero actually, nangyari. Pero, bakit hindi nadama ng mga Pilipino? Ba't di nadama ng marami? Kasi, hinord ng mga malalaking kumpanya. So, kung maalala nyo, may mga nag-vlog na twenty pesos per kilo yung bigas, makakakuha sila ng per sako, may specific silang uh, bibilin muna na specific worth of groceries. No? Parang per ten thousand yata o per fifteen thousand may isang bigas, isang makakakuha, makakabili ka ng twenty pesos per kilo ang bigas. So pag pinasa nila sa mga customer, pag pinasa ni Kasari, syempre may patong na yon. So hindi pa rin twenty pesos. O di ba? Sino nakinabang ng twenty pesos per kilo? Mga malalaking kumpanya na nag-hoard ng bigas na yan. O di ba? Kung maalala nyo lang naman, nung kasagsagan ng isang ng isang online ano, online grocery na Na brand or pangalan, kasagsagan niya noon. Isa yan sa pinopromo niya. Oh, so, saan kayo nakakuha ng ano? Ang tanong, saan sila nakakuha ng uh, bigas na ganon na, na kaya nilang ibigay sa mga member na umorder, mga member nila na umorder sa kanila ng mga grocery na twenty pesos, pesos per kilo lang ng bigas yung na, na naibigay nila ng ganong presyo. So, paano sila magkakaroon ng stock? So, nag-hoard sila. Kailangan ma-hoard, mag- mag-hoard sila kasi they know for the fact na once na sinabi nila yung promo na yon, these members na nag-order doon sa specific na online na ano na yon, online groceries na yon, magbo-volume ang order ng mga ito. Kasi nga, hahabulin yung sinasabing twenty pesos per kilo na bigas para maibenta ng mga kasari. So, yung mga kasari naman, hindi naman nila pwedeng ibenta ng as is twenty pesos per kilo din. Paluwal pa sila, lugi pa. No? And at the same time, ay nag, ano pa sila. And at the same time, ay nag,
Bye.
wala, may tumatawag. At the same time, ay nag-aano pa sila, nag, ano ba tawag dito? Hala, nawawala ako kasi may tumatawag. Decline. So, yun nga, naka, makaka-order sila, but kailangan na umorder muna sila ng worth of ten thousand to fifteen thousand grocery before they can avail the promo of twenty peso per kilo. And they will pass it to the customer again na hindi na twenty pesos per kilo. So, no one can feel the twenty peso per kilo talaga na bigas. Kasi na-hoard na ito ng mga malalaking kumpanya. If you are, ano, if you remember lang naman yung mga moments na yon, no? Kasi, kung ano, kung updated kayo. Kasi ako, ako naman, observant lang ako. Hindi naman ako ano, I have nothing ano naman dyan. Kaya lang, syempre, hindi nadamayan ng marami. Ilan-ilan lang ang nakinabang. And then, uh, hindi naman talaga twenty peso per kilo ang ano. Imbis nga na twenty pesos per kilo, eh na lalo pang tumaas. Diba? So, yun. Uh, isa sa dirty jobs ang uh, farming, no? Kasi nga, nasa putikan. Pero, isa naman siya sa pinakamaganda at pinaka-sensible na negosyo. No? Dahil syempre, uh, without these farmers, paano tayo kakain, di ba? So, sana suportahan natin, no? So, may mga may mga local rice sila, pero parang iba yung sako. Kasi itong supplier ko, walang masyadong, uh, paano ko ba anuhin yun? Yung mga local rice nila kasi, hindi ko nabibisita. Dahil hindi nga ako nakakalabas. So, minsan, kapag pumupunta ako doon at sinasabi niya sa akin, eto Mami Park, local rice, pero masarap, maganda. Yon, bumibili ako. Kaya lang kasi ang problema doon sa mga local rice na meron yung supplier ko at sa iba, hindi siya permes na meron. Mawawala, minsan isang buwan, dalawang buwan meron, tapos mawawala siya sa sirkulasyon. Tapos may papalit na namang another local rice na meron na namang ano. So, paiba-iba. Eh, may mga ang tao, mga tao dito, Kapag kami nagustuhan silang bigas, yun at yun ang binibili nila. Hanggat maaari hindi sila magbabago kasi doon sila komportable isaing yon, alam nila paano isaing, and gusto na nila ang lasa, gusto nila. Kaya lang, the problem is, ano baby, when it comes to local rice, paiba-iba kasi, hindi siya nagiging consistent. Meron ngayon, pagkatapos ng dalawang buwan or isang buwan, minsan nga two weeks lang, wala na. Wala ka nang makuha. Ayan. So, sa mga pangunahing paninda natin na ating tinututukan palagi, ay unang-una na ang uh, bigas, mantika, asukal. Yan tatlong yan. Ang, at itlog. Yan ang uh, mga pangunahing uh, pagkain, edible products na nandito sa ating tindahan na available na lagi nating tinututukan ng presyo sapagkat iyan ang mga pangunahing uh, fast-moving ano, products, no, ng ating tindahan. At syempre sa inyo din, syempre, di ba? Alam ko naman yun. So, ang mantika ay nagmahal and then nagbaba, nag-roll back ulit ng konti. At I don't know what would be the next na kapagmamahal niya. So, Nestle products nagtaas, di ba? Mga ice cream products nagtaas din. Actually, si Snow Joe din nagtaas pero hindi ganun kataas at nung nakaraan pa. Unlike kasi nitong kay Ace na nangyari, yung pagtataas, shocking. Ang laki-laki ng pagtataas. Hindi katulad nung kay Snow Joe, yung pag Snow Joe ice cream, nagtaas man sila, hindi ganun kalaki. Yun. So, yun lang ang uh, masasabi ko. At uh, update, no? Mamayang gabi ko na kayo i-tour or next time na lang.